Ganito po pala pinaghahati-hatian ang pondo ng ating bayan. Kaya po pala galit na galit sila kay Senator Marcoleta kasi hindi siya marunong makisama sa ganitong sistema. Kaya po pala uh, ang, ang init-init ng dugo nila kay Senator Marcoleta kasi yan nga, ayaw makisama ni Senator Marcoleta eh. Kasi gustong ayusin ni Senator Marcoleta yung sistemang ganito. Pakinggan po ninyo guys ang pahayag po ni Senator Marcoleta.
Meron bang nakapag-isip sa inyo? Halimbawa, sa inyo pong mga mambabatas, kung paano nga kaya mahihinto o masosolusyonan itong problema ho ng pambansang budget natin?
Oh. Pakinggan po ninyo guys ha.
Hindi kasi ako nagkaroon ako ng idea. Kaya nga nagkakaroon ng ganong mga eskema eh. Kaya
Oo.
Medyo mahaba-haba po yan.
nagkakaroon ng ganong mga adventurism. O nakapag-iisip sila ng kung ano-anong kaparaanan para nga makagawa sila ng uh, bagay-bagay na kanilang uh, pagsasaluhan, pagkakakitaan.
Mm-mm. Oh, pagkakakitaan. Yan, opo.
Eh, na, na, nakita ko na eh, nung ako'y, ano pa eh, nung na, nandun ako sa Blue Ribbon Committee. Ano ba kako yung bakit ka, meron na tayong N E P?
Oo.
Yung, yung, yung N E P, ito yung National Expenditure Program na ang nagpupundar nito sa umpisa, yung tinatawag na Depe- Development Budget Coordinating Council.
Expenditure program. Mm-hmm. Ah, ito yung D B C C.
Ito yung D B C C.
Oho. Ah, sila pala bumubuo ng N E P, Sen.
Eh, kasama sila doon.
Ah, okay, okay, opo.
Pagkatapos, kasi pasisimulan nila, sila yung magsisimula ng mga general principles kasi.
Aho.
So, ang D B C C, sila yung magsasabi ng ating mga economic variables. Yung mga economic assumptions natin, kinakailangan ito yung ating magiging parametro.
Okay, opo.
So, sasabihin niya, kailangan ang inflation natin, ang rate of inflation ay, kunyari, eh, hindi tataas sa four percent.
Oho. Oho.
O, yung ating uh, debt to service, debt to G D P ratio, ganito.
Okay.
Yung ating ekonomiya, kinakailangan lumago tayo between five point five to six percent.
Okay.
Ito yung mga economic variables.
Opo, oho.
So mula doon sa mga variables na yon, magsasubmit ngayon ng kani-kanyang budget ang lahat ng ahensya ng gobyerno.
Ah, opo.
May, meron silang pamamaraan dyan, naka-online naman sila eh.
Opo. Opo.
Halimbawa, si Nelson, Department of Agriculture.
Yan.
Ikaw naman, D E N R.
Yan, opo.
Merong uh, lahat na, D N D, lahat na ng ahensya, magsasubmit ngayon.
Yan, lahat ng ahensya ng gobyerno. Opo.
Ang D B M ngayon, kung siya yung naatasan, na siya yung B, bale,
Department of Budget, magbabudget ng lahat ng pondo na yon, ang pangangailangan.
eh, bale siyang magtatala lahat.
Yan, opo. Depende sa pangangailangan.
Ngayon, ang, ang pinakamalaking, ang pinakamalaking tapatalaan na yan, manggagaling sa Department of Public Works and Highways.
Ah, D P W H pala, no?
Inamin niya na wala siyang masyadong control doon sapagkat specialized agency daw ito. Kaya minsan, pinagtatalunan, paano specialized yan? Bakit wala kang kinalaman dyan? Lahat ba ng itinala niyan? Wala ka bang karapatan para tingnan yan? Mm-hmm. Eh, ikaw, ik- oh, ikaw, ikaw ang budget eh.
Sabi po ng, ng D B M, Sen? D B M po. Ah, oo nga, oh.
Ikaw nakakalam eh. Di ba pinagmulan natin yung mga economic variables, yung economic assumptions na sila ngayon ang magiging guideline natin, kaya natin inilatag ito.
Opo. Yun ang pinaka, tama, yun ang pinakapundasyon eh. Di ba? Oo.
Oo, lahat nakaano eh.
Oho.
Mula doon, na, inamin nila na, okay, meron na ngayong hanggang sa, ma, ma, ito yung tinatawag, yung, yung, yung stage na to, ito yung tinatawag na budget preparation.
Okay. Oho.
Okay, budget preparation yan.
Mm.
So lahat ng nakatala doon, ang assumption natin, ito ang mga pangunahing pangangailangan ng ating bansa at ng kanyang mamamayan.
Oho.
So nakatatag na yon, ano? Mm-hmm.
Ibig sabihin, ang pinagmulan nun ay yung pangkalahatan at individual na tuntunin o na inisip ng bawat ahensya na binuo ng D B M, ito ngayon ang panggastos natin para sa ating mamamayan.
Opo. Aha.
At nakasalig na doon kung saan natin kukunin ang ikabubuhay natin.
Mhm. Ang pagkakaga... Yan, yung gagastusan na yan.
Oh, kaya lang nung tinanong ko, paano nangyari? Bakit nagkakaroon ng ganito, ganyan, ganyan?
Oho.
Mm-hmm. Uh, inamin ngayon nila na mula doon sa naitatag na nila na na, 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 nabuo na yung conservative estimate.
Opo. Nabuo na nila. Yun po yung pinaka-N E P. Opo.
Ito, ito yung pangunahing pangangailangan natin.
Opo. Mm. Yan po ba ipapasa sa Kongreso? Yan po ba yun? Yung kabuuan na yun?
Ito nga yun eh.
Ah, okay. Opo, opo.
Ito nga yung National Expenditure Program.
So, yun po yung...
Kung tawagin nila N E P.
Opo, yun po yung ilang libro na sinasubmit sa Kongreso.
Oo, oh, yan, yan ngayon.
Yun.
Oh, di ngayon, ito ngayon ang hihimayin.
Oho. Hmm.
Ngayon, habang hinihimay yan, meron silang tinatawag na ibinibigay. Inamin ngayon ng D P W H, may allocable.
Aha.
So, dadagdagan yung N E P, merong lalagyan ng allocable.
Ano?
Bakit ka ako nilalagyan ng allocable? Magtapat na kayo.
May may, allot, may allotment pala, no?
Oo.
Oo.
Kumbaga, ang allocable is an allowance given to the members of the House of Representatives. Kasi doon magsisimula eh.
Ah, yun.
Nakita mo naman sa saligang batas natin, the power of the purse in the House of Representatives.
Oh. Tama po.
Kasi appropriations ito eh.
Yes po, yes, oo.
So pagka appropriations, fiscal o private ano, nagsisimula, House of Representatives.
Sa House of Representatives, oo.
O ba't ka ako nagkaroon naman kayo ng ganong patakaran? Kasi po para hindi na po mamolestya yung aming mga inilatag.
Ah.
Ah.
Para hindi na po kayo manggulo.
Hindi na pakialaman.
Oo, maglagay na lang kayo ng <laughs> Opo.
O halimbawa si, Ko, si Congressman Nelson uh, <clears throat> Lubao.
Oo.
Teka muna, bakit nilagay mo yung ganyan yan? Paano yung distrito ko?
Yan, yan, oo.
Yun.
O ngayon, para hindi na po kayo manggulo, sir, wag na po kayo manggulo, total meron naman po kayo.
May al...
Yun.
Ah!
O, ito yung allocable.
Mm-hmm. Sa isa pala sa kasita, pang-areglo pala yon.
O, allocable.
<laughs>
Pagkatapos ng allocable, eh, three hundred mahigit yun eh.
Opo, sa lower house. Oo.
O, eh, ang bawat isang, sabi ko nga sa inyo, pagka regular congressman ka, one billion ang average.
one billion. Naku, laki.
So, meron kang, may nakalaan sa yung one billion na maglilista ka ng project na gusto mo.
Oo. Opo. Oho, mm. Oo, kakalat mo na ngayon yan. Oh.
Kasi bawal na yung pork barrel, kaya ngayon, yung ginawa nila, pwede ka ngayong maglista.
Oho. Yes, inilista mo na.
Yun.
So, ang tawag nila, insertion, lista, amendment, blah, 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 whatever.
Yes.
Oh, maliban doon sa allocable, meron kang leadership, sabi niya.
Ano ba naman yun?
Ah, House leadership.
Ano ay kang leadership? Eh, yan po yung mga leader.
Opo.
Andiyan po yung speaker, andiyan po yung deputy speaker, andiyan po yung majority leader, andiyan po yung deputy majority leader, andiyan po yung minority leader, andiyan po yung mga chairman at vice chairman ng Appropriations Committee.
Oo. Oo. Yan, opo. Ng mga committee.
O magkano naman yan?
Yan, oo.
Ito po. O bukod dyan, ay maglalagay po ng unprogram. Bakit?
Ay, iba, iba po po yung program.
May program pa. Kanino naman yun?
Ay, yan ay yung mga hindi pa nakikitang maaaring panggalingan ng ating mga pangangailangan. May, may kondisyon naman yan, eka eh.
Oo.
Aha.
Yan naman ay hindi magagasta yan habang wala tayong perang naiutang o kaya ise-certify ng Treasury. So
Ah,
Ah.
may, meron pong ano yan, meron, may, meron pong ano yan, may
may pondo.
Mm-hmm.
limitasyon po yan.
Oho.
Mm-hmm. O pagkatapos niyan, Oh, katapos po niyan, dinagkaroon na po ng ng pagsusulit po dito sa House.
Opo.
Nabasa na po ng pangatlo.
Opo.
Ibig sabihin, third reading, tapos na po kayo.
Final reading, tapos, oh.
Ang tawag niyan, it's G A B.
Ah.
House. So, House of Representatives General Appropriations Bill.
Oo.
Bill, oo.
Tama.
House na siya.
Oh, mm. O hindi, itataas ngayon sa Senado.
Tama. Nung isang araw pala siya, napasa na, ha? Mukhang na na Oo, pasado na po sa Kamara.
Napasa na. O, eh, nandun na sana namin ngayon. Binigyan na po, binigyan na kami, nasa online.
Opo.
Nakikita na namin na ngayon. Ito pala yung ginawa ninyo, ha?
Oo.
Oh.
Ah, ganun pala.
Magkakaroon ngayon ng tinatawag na bicameral
Grabe ano, parang nagiging suhol pala yun ng D B M sa mga mambabatas para hindi na pakialaman kung ano man yung inilatag, inilatag nilang uh, budget. Kung napapansin po ninyo guys, talaga palang napakasistematiko po nito at napakarami pala talagang nakikinabang nito. Bagaman po ang, ang sinabi po dito ay napupunta po, pwede pong maglatag ang mga mambabatas ng mga proyekto. Eh ang tanong, yun po ba ay nakasalig sa kanilang trabaho, sa kanilang mandato? Di po ba ang mga congressman at ang mga senador ay mga mambabatas? At hindi po kasali sa kanilang mga mandato ang magpagawa ng mga proyekto? Hindi po ba? Alam niyo na ngayon guys kung papaano ang nangyayari, kung ano ang nangyayari ngayon dyan sa, uh, sa budget ng ating bansa. Ayan. Nakakalungkot lang guys kasi uh, halos lahat pala sila nakikinabang dyan. Ano? So, pero I think depende pa rin yan guys eh. Kung kaalyado ka, siguro mas malaki yung sayo. Pero kung kalaban ka, eh, katulad po guys nung nangyari dati kay Senator Marcoleta, tinanggalan po siya ng mga budgets ng, uh, ng nineteenth Congress at nung mga nakaraan pa. Kasi nga po, maingay si Senator Marcoleta, ayaw niya ng mga ganyan eh. Tinanggalan po siya ng budget, yung budget po na sana'y ginagamit po niya doon sa party list. Di po ba ang, ang Sagip party list po, kung napapansin po ninyo, nag-post po ako na napakarami po ng natutulungan ng mga binibigyan ng uh, ng mga goodie bags, pinamamahaging tulong ng uh, ng Sagip party list. So kinukuha po yan doon sa budget po ng uh, party list. Ano po? Pero tinanggalan po niyan ang uh, Sagip party list ng budget nung mga nakaraan pa. So dahil nga po sa hindi kaalyado ng administrasyon. So ayun, damay po yung mga uh, umaasa dito sa Sagip party list. Ano po? So ayun, nakakalungkot lang isipin na ganun palang nangyayari. So ano guys sa palagay ninyo, comment naman po kayo dito. Please follow, like, and share naman po. Thank you.